GERD, acidity, acid reflux. Bakit napakarami nitong symptoms? Doc Nan, Holistic Medicine Health Coach Doctor. Gastroesophageal Reflux Disease. Ito yung pangkaraniwang sakit ngayon at ito yung napakaraming may sakit ngayon. Walang pinipili, bata, matanda. Bakit maraming ganito? Kasi nga, napaka-unhealthy na ng lifestyle natin. Hindi na natin alam paano yung tamang pangangalaga sa ating katawan. Pero ang malaking tanong, bakit napakarami nitong symptoms? At ito bang mga symptoms na to ay galing pa rin sa GERD or acid reflux problem? Sa katarantahan natin, patest tayo ng patest. Halos lahat ng lab test gusto mong matake o ma-experience kapag meron kang mga ganitong nararamdaman na symptoms ng dahil sa GERD. Pero magtataka ka, fit to work ka, at walang makitang symptoms. Normal lahat sa kabila ng andami mong nararamdaman. Kaya nandiyan na tuloy na pupunta si anxiety. Kung ano-ano na iniisip mo, akala mo may malala ka ng sakit, baka akala mo may cancer ka na. At kadalasan, akala mo may sakit ka sa puso. Pero yun pala, ang sakit mo lang ay acid juice production. Mali yung acid juice ng tiyan mo. Merong mga explanation video, marami tayong playlist sa acidity, maraming video dyan. Panoorin mo para mas maintindihan mo kung bakit ka nagkaroon ng GERD or acidity. Pero bakit nga ba ang daming symptoms? Ang dami mong nararamdaman mula sa ulo hanggang paa. Pananakit ng ulo, pagkahilo, minsan pati yung mga nasal area mo, yung tenga, sakit ng katawan kung saan-saan, sa likod, sakit ng dibdib, hirap ng paghinga, inihingal ka, nanlalamig ka, ang dali mong mapagod, very weak ang buong katawan mo. Kaya sino ba namang hindi mag-iisip na kung bakit at napapano ka na pag ito na yung mga symptoms, ang dami na. At kadalasan, yung iba hindi masyadong marami agad yung sakit. Dahil pag hindi pa masyadong madala ang GERD, pakonti-konti pa lang ang symptoms. Pero pag tumagal, dumadami na ito. At kung ano-ano, paiba-iba pa siya kung minsan. Or parami ng parami. Ang pinakadahilan bakit marami kang symptoms ay walang iba kundi ang nutritional deficiency. Tama po yung narinig nyo. Bakit nutritional deficiency?
Dahil ang digestion natin, dito ang production, dito ginagawa ang nutrisyon na kailangan ng buong katawan natin. Dahil sira yung digestion mo, hindi niya naa-absorb yung tamang nutrisyon kahit masusustansya pa yung kinakain mo. Dahilan kung bakit nagkakaroon ng deficiency. Meaning, lahat ng mga symptoms na nararanasan mo, ito'y dahilan na ang katawan ay nagrereklamo. Ito na yung pinaka-body language ng katawan na merong kulang, kaya meron ka nang nararamdaman. Mula ulo hanggang paa, nutrisyon. Ito yung nagpapatakbo, bumubuo at nagpapalakas sa katawan natin. Kulang, natural, magrereklamo ang katawan. Example, meron kang kinaing 3 saging. Yung 3 saging na yan, baka isa lang ang nakuha mo. Bakit isa lang? Dahil pagpasok ng kinain mo sa katawan, anong mangyayari dito? Hindi ito madadigest ng tama dahil sira nga yung digestion mo. So ang resulta, konti lang yung na-absorb ng katawan. Yung iba, nasasayang lang ng katawan, natatapon lang. Dahil nga, sira yung digestion mo. Kaya, walang ibang best solution para mawala lahat ng symptoms at maging okay ka, kundi ayusin mo ang digestion mo. Tandaan, itong katawan natin, meron tong daily nutritional requirements. Ibig sabihin, may sapat na nutrisyon kailangan ng katawan araw-araw. Kapag hindi mo na ibigay, natural, mag-aabono yung katawan. Ito yung dahilan bakit tayo papayat ng papayat. Dahil ang kinakain or kinukuha ng katawan para mapunuan yung nutrisyon, galing sa katawan mismo. Kaya huwag ka magtaka. Pag nangangayayat ka o bigla kang bumabagsak ang timbang, kapag meron kang acidity problem, dahil yung katawan natin nag-aabono ng nutrisyon para mabuhay siya ng normal or tumakbo ng normal araw-araw. Kaya ang nako-compromise, yung katawan mo, yung timbang mo babagsak. At doon naman sa mga hindi pumapayat, kasi nga puro carbohydrates, pero hindi to healthy dahil mas malaki yung katawan mo, mas marami kang body fats, mas marami kang masakit o symptoms. So ano yung ibig sabihin? Kailangan ng katawan ng nutrisyon. Ngayon, hindi mo kailangan ng vitamins. Bakit? Dahil ang vitamins artificial, hindi ito totoong pagkain na ma-absorb ng katawan. Ang kailangan mo na vitamins ay sariwang prutas at gulay dahil ito yung kailangan ng katawan. Kaso nga lang, sira yung digestion mo. So, the best way para ma-skip mo yung digestion, Maghanap ka ng trusted food supplement dahil parang mababypass nito yung digestion, diretso siya sa colon. So, ang problema mo na lang, paano ma-absorb yung nutrisyon ng katawan mo. So, mas kailangan mo pa rin ng tamang healthy lifestyle. Marami po tayong videos nasa playlist ng acidity. Paano yung tamang healthy lifestyle para ma-absorb yung nutrisyon galing sa mga kinain mo o food supplement. At paano ka gagaling? Tamang lifestyle pa rin. Nandiyan po yung acidity playlist at healthy lifestyle playlist. Dito rin po sa channel na to. Makikita mo kung papaano ka gagaling. Sana nakatulong, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.